Kumusta po mga kainday? At ayan, naglilinis nga tayo ng mga lagayan ng school supply na ibibigay daw natin. Binigyan po kasi tayo ng kaibigan natin na galing sa mga luma niyang supply na apat na plastic envelope yan na may lamang school supply. So, pinunasan ko muna yung labas ay dahil medyo magabok na. Nakakahiya naman siguro kung ibibigay natin tapos magabok na. Pero bagong-bago po yan. Nalagyan lang ng alikabok sa taguan. At dahil inihahanda nga natin ang classroom, so yung mga lumang gamit, kailangan ng linisin, tanggalin kung kinakailangan para maging kaaya-aya naman ang ating paligid sa ating mga magiging bagong mag-aaral. At dahil nga may kabutihang puso ang isa nating kaibigan at sobra naman, wala siyang mapagbibigyan, eh ibinigay na lang niya sa atin dahil alam niya na meron tayong mga tao na binibigyan. At pero ngayon, hindi pa natin alam kung kanino natin ibibigay yan. Kaya kung mapapanood nyo tong video na to, tapos gusto ninyo yung pinupunasan ko dyan, makikita nyo mamaya, eh mag-comment lang kayo at sabihin nyo sa akin, ilagay nyo sa comment kung bakit kailangan sa inyo ko ibigay yung apat na plastic envelope na may kasamang school supply na yan at saka yung isang pink na folder din, or parang envelope pala, sorry, not folder, envelope siya. So, yon. At nilinis ko ngang mabuti para naman hindi nakakahiya sa ating pagbibigyan. Alikabok lang talaga ang problema niyan, pero sobrang ganda pa po niyan at yan po talaga ay mga bago pa. So mamaya titingnan natin kung ano ba ang laman nung isang envelope. Pare-pareho naman po ang laman ng envelope na yon. So mamaya titingnan natin kung ano ang laman ng plastic envelope. Yun po ay dalawang orange at dalawang blue. So po pwedeng dalawang babae at dalawang lalaki. So pipili po tayo mamaya sa magko-comment kung kanino po natin yan ibibigay. At sige ang kuskus ng inyong Teacher Inday dyan. Hindi kasi tayo pwedeng magbuhat ng mabigat, kaya ang kailangan lang natin gawin ay yung mga magagaang trabaho. Alam nyo naman, alam nyo na yun kung bakit hindi pwedeng magbuhat ng mabibigat ang inyong Teacher Inday kahit mabigat naman talaga ako. Ayan, at ipapakita ko na nga sa inyo yung pink. Ayan o, ang ganda. Bagay na bagay yan sa batang babae. Pwede nang lagyan niya ng mga notebook, mga gamit sa school. Ayan, at tingnan na natin kung ano ang laman ng isang kit. So, merong papel para po yan sa grade 1, isang pad. Meron dalawang notebook. Ayan. At syempre, merong crayon, 16 ang laman. At meron din pong dalawang lapis. Inisa-isa ko muna, tinanggal ko muna ang lahat. At una pala yan, merong sharpener. At merong, syempre, may dalawang eraser. At yan, yung crayon, 16 colors. At may dalawang pencil. Ayan. At syempre, yung dalawang writing notebook at isang pad.
pad paper na pang grade 1. Ayan, at inilagay na po nga natin yan. Ibinalik ko na at pinakita ko nga lang sa inyo. So, yung mga makakapanood nito, i-comment nyo lang po kung bakit nyo gusto at kung bakit kailangan kayo ang makakuha ng apat na kit na yan. Ayan, ang ganda-ganda talaga niyan. Matibay pa siya. At merong isa, yung isang pink, wala yung laman. So, paano? Comment na! Hihintayin ko po.